Go eh. Wow, Mami! Totoo ba ito, Mami? Tingnan na, may bago na ako mga bag, shoes, shuttlecock, jersey, racket. Wow, yay!
Hello mga mamis, pauwi na nga kami nito nila Kyle dahil kakatapos nga lang ng tournament nila. Ife-flex nga lang daw niya sa inyo yung napanalunan niya at nag-champion nga daw sila. Mura lang naman talaga yung medal na to pero mahirap daw kuhanin. Minsan kasi gino-joke ko talaga tong si Kyle.
Kyle.
Nasabi ko nga sa kanya na bibilhan ko na nga lang kako siya ng maraming medal. Pero ayaw nga niya at nakasimangot pa, Diyos ko po. Pagka-uwi naman sa bahay, dumiretso nga kagad ako dito sa may kabilang kwarto.
Tinig.
Tignan ko na nga muna dito yung mga gamit ni Kyle at inayos.
Madalas.
Madalas kasi palaging nakabuntot sa akin si Kyle. Pero ngayon, busy-busy nga talaga kaka-cellphone yun.
Kyle. Kaya.
Kaya naman nila ko na nga muna at bigla nga talagang kumatok at sinabi ko nga na gumagawa ako ng content. Kaya naman hindi na ako inistorbo ni Kyle.
Kaya. Pag.
Kaayos ko nga, lumabas kagad ako ng kwarto at nakita ko nga dito si Kyle sa may sala.
Tinawag.
Tinawag ko nga at sinabi ko nga na pupunta kami sa may kwarto.
I.
Hintayin ko na nga muna yung daddy niya. Paano ba naman kasi may ginagawa pa nga?
Kaya.
Kaya naman sabi ko nga, eh dito muna kami sa may kwarto para makapagpahinga na nga muna din siya.
Pag.
Pagkatapos naman ng daddy niya, sinenyasan na nga ako. Kaya naman sabi ko nga kay Kyle ay umakyat kami sa taas.
Tas.
Tapos bigla ko nga tinakpan yung mata ni Kyle dito at inalis niya dahil nagulat nga siya.
Sabi.
Sabi ko nga ay may surprise kami sa kanya ng daddy niya.
S.
Este, ng Shuttle Prime pala. Hindi na nga talaga ako na mahinga pagdating namin dito sa bahay. Paano ba naman kasi excited na excited na nga talaga ako makita yung magiging reaksyon at yung feeling dito ni Kyle.
Mak.
Tagal-tagal na kasi talaga naming hindi nagagawa sa kanya to.
Go eh. Wow, Mami! Totoo ba ito, Mami? Totoo ba ito? Ang ganda!
Grabe yung reaksyon dito ni Kyle at hindi ko talaga in-expect na ganito siya kasaya. Grabe yung tuwa namin ng daddy niya dito na nakikita namin siyang masaya.
Grabe.
Grabe, paldo na naman. Gaganahan na naman ako sa laro ko. Thank you, Shuttle Prime! More blessings po! Sobrang napasaya niyo po talaga ako dito. Naman maraming maraming salamat po talaga sa binigay niyo sa akin. Siyempre, bubuksan na tayo. Siyempre, sobrang excited ko na talaga. Siyempre, ang una natin na bubuksan ay Yonex Racket! Yay! Wow, yay! <laughs> Ganda! Wow, yay! Ay, wala pa palang string. <laughs> Dalawa nga po pala binigay sa aking racket. Ito pa siya guys, oh. Ayan siya. Paldo talaga! Kung may racket, syempre may shuttlecock. Ang ganda guys ng shuttlecock nila. Tignan nyo naman. Oh.
Next naman ay bag. Wow, thank you talaga, Shuttle Prime. Sulit na sulit talaga yung binigay niyo po sa akin. Grabe, ang laki niya po talaga, guys. Oh. Napakadami ko nga po talaga yung mailalagay dito. Ito nga yung small zipper niya. Ito nga yung medyo big zipper niya. Ito yung sa racket. Ito sa mga things. Tapos meron din po pala siya dito sa shoes.
Grabe, sobrang gaganda ng mga na-receive dito ni Kyle.
Ganda guys, grabe. At ang shoes! Pero guys, hindi mawawala. Sukat natin yun. Grabe guys, tignan nyo naman, napakaganda. Oh, grabe. Ano, ito rin, pampataas ang talon to. Pampataas. Uy, sakto!
Buti na nga lang talaga at may allowance nga yung sapatos na binigay kay Kyle kahit papaano. Pagkatapos niya, nag-proceed na nga si Kyle dito sa may mga jersey.
C.
Size naman itong jersey niya, yung pinili nga namin, yung pang kids pero yung big size. Sakto nga lang din talaga kay Kyle.
I.
Madalas kasi sa adult ko na nga talaga siya kinukuha ng size.
Pero R.
Pero yung small lang. Para na din kako, eh matagal-tagal niya na talagang magagamit yon. Pero buti na nga lang talaga at sakto at may allowance pa ngang konti yung jersey na binigay kay Kyle at sobrang gaganda talaga ng mga design nito.
N. Dat.
Dati nga, binibili nga lang talaga namin yung jersey na Shuttle Prime na to, pero ngayon ay ini-sponsor na nga din pala si Kyle.
Gaano
Ano kasarap sa isang magulang yon na makikita mo na i-sponsor nila yung anak mo.
Inay.
Ayos na nga ni Kyle to at sobrang excited na nga din talaga siyang gamitin niya. Yun lang, thanks for watching. Bye-bye!